Yes. Check. Uy, ba't nagtatakip? Nahawa ka na ni Yona. Oh, bahay siya pero parang castle. Wow.
Uy, may bahay kubo. May bahay kubo.
Ganda. Regina Rica.
Dati kami dati. Vlogger yan.
Yung kinukuha nilang bata yung payat para hindi sila mabilis magutom. Buti na lang.
Kasi Lia.
Sophie payat.
Buti na lang yung tiyan ko mapayat.
Kasi Yona.
Diba?
Ay. Oh, may octopus. May pusit.
May ano, oh. Hello.
Huwag niyong minamadali.
Sa ilong.
Hanggang bata pa kayo, enjoyin niyo. Huwag niyong madali na, "Ah, gusto ko nang tumanda." Kasi mahirap maging matanda. Ang dami niyong iisipin. Ang dami niyong dapat bayaran. Oh, kailangan niyo nang magtrabaho para mabuhay. Pambili ng pagkain, pambayad ng bills. Ano pa? Panggala, pang shopping.
Grabe ka.
<laughs> Oo nga. Ganun pag matanda na, pag nasa edad na. Kasi nung nag-alay lakad kami noon, dalaga pa ako noon. Hindi ko pa nakikilala si daddy niyo noon. <laughs> Throwback. Ano, yung hindi kami nakaabot dyan kasi parang magkakaroon ng stampede. Na tayo ng Antipolo Cathedral. Ayan na.
And to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning.
Si Kimi. Kamukha ni Choco. Saan sila?
Masbateño. Waray. Si Mama Waray. Hiligaynon. Ilocano. Kapampangan. English. Latin. Espanyol. Mandarin. Tagalog. Pangasinense. Maria. Ibanag. Bye-bye. Ano yun? Libre tikim?
Ate?
Lang po, ante.
100.
Sarap na yema.
Sarap yung yema. Yung yema nyo magkano?
Ay, ang bait naman nila. Ang sarap. Yaya! Adobong mani. Sarap yung yema. 3 for 100. Sarap yan eh. Banana chips. Oh. Tortillos. Ito yung 100. 100 tong ganito. Free taste. Init-init pa. Thank you, ate, sa free taste. Mainit pa. Sarap.
Free? Free?
Garlic. Kasoy na may balat. Kasoy na buo. Ito yung sweet. May free yan, ate, na. <laughs> Oy, may bless na pala siya. Thank you, ate.
Ay, Mea.
Cherry on top.
Cherry on the top.
Veggies. Gutom na ang person. Sarap. City of Antipolo.
Picture tayo.
Oh, hi! Hi!
Mami, pinya ko.
Antipolo. Ay, naka-video pala. Teka. Ay. <laughs> Okay na.
Okay na?
Gutom ka na? Eh.
Video naman yung
Masarap ba? Ah? Ano?
Daddy. Daddy. I don't know.
Bago ba? Ba't iba na yung lagayan nila? Nakaplato na.
Wala na.
Parang tonkatsu, no?
Ito malayo.
Bago.
Ito simbahan nila.
Wala.
Parang
Kita man.
Pinaikli lang.
Libre.
Pwede. Wow. Ay, lalamig. Nanginginig. It's been raining in Antipolo, hindi ka ba nila magkulang ba? Ay, chill lang. <laughs> Tapos umuulan. Hey. It's raining. Ha? Empanada. Bye-bye, Antipolo. Nagre-rain, rain, go away. Woo! Pababa. <laughs> Nasa ano tayo? Ooh, parang nasa rides. Iba kayo?
Opo.
Nag-enjoy ka, Sophie?
Opo.
Ikaw yun, Michelle. Ikaw, kuya? Hindi. Ay! Hindi ka pa nag-enjoy sa lagay na yan, ah. Matindi. Ang lakas ng ulan. Ano masasabi mo? Ikaw? Fiona, tahimik na. Kasi nasa sasakyan na.
Ba't parang yung ngipin ni Sophie tumubo?
It's raining man. Lakas. Wala. Lakas ng ulan.
Yun ang minibus.
Ako, minibus tayo. Mababasa tayo. Knock out na ang isa. Nakatulog na. Ay, hindi pa pala. <laughs> It's raining.
Ano lang, tumigil na yung ulan. Lakas ng ulan, no? Grabe.